So, meron na kaming dessert! Instant dessert! Chocolate cake! So, eto na nga mga HubbyBees. May dinner nga pala kami mamaya and nakalimutan kong bumili ng dessert para mamaya. So, ang gagawin ko, magbe-bake na lang ako ng chocolate cake. Sana may ingredients pa ako dyan. Kasi parang ang tagal ko lang hindi nakapag-bake, no? Siguro mga more than a year na rin siguro. So, ngayon lang uli ako magbe-bake ng chocolate cake. Tia Julie, Lindy, wala pala tayong dessert mamayang gabi.
Wala po.
Dahil dyan, magluluto, magbe-bake ako ng chocolate cake. May mga ingredients pa yata tayo. Check natin kung ano meron dyan.
Sige po.
<laughs> So, ang una kong gagawin para gumawa ng chocolate cake ay gumawa ng chocolate ganache. O, di ba ganache? Ganache! Charis. Gagamit tayo ng dalawang all-purpose cream, tapos butter, at saka milk chocolate tsaka dark chocolate. Wala na akong chocolate dito kundi ito. Meron akong dark chocolate tsaka milk chocolate. Di ko alam kung gaano kadami, tinansya ko na lang. So, bahala na. Parang 50-50, parang ganun. First, lalagyan natin yung ating all-purpose cream. Yan. At ating pakukuluin lang yan lang for a few minutes lang. So, yan. Pakukuluin lang natin ng very, very light. Lagyan muna natin yung milk chocolate. Inubos ko lang kung ano meron kami dito. Yan. Tunawin lang natin bago ko ilagay yung dark. Lagyan ko muna nung kalahati ng dark chocolate. At baka naman pumait kasi. Ay! Ayan. Lagyan natin ng butter. So, mag-start naman tayong gumawa ng chocolate cake. Ang mga ingredients ko, 2 cups ng flour, tapos 1 teaspoon ng salt, 1 1/2 teaspoon ng baking soda, 1 1/2 tablespoon ng baking powder, 2 cups ng brown sugar, 3/4 cups ng cacao powder, at 2 cups ng water, and then 1/2 cup ng vegetable oil. So, salain muna natin itong <laughs> salain muna natin itong flour natin. No? Ayaw mo pasala, nakakaloka. Yan. So, yan, may mga buo-buo tayong nakita dyan. Tanggalin natin. Next, salain naman natin ang cacao powder. Yan. So, i-mix na natin yung mga remaining dry ingredients. Ito yung ating salt, baking soda, baking powder, brown sugar. And then, i-mix na natin. And now, lagyan natin ang ating mga wet ingredients. 2 cups ng water. Tapos, lalagyan na din natin ang ating vegetable oil. So, ito na yung ating mixture ng ating chocolate cake. Ang gagawin natin, bago natin ilagay sa... Gagamit ako ng aluminum foil na tray para dito mo bake. Tapos, sasalain natin to, ating mixture. Para ma-make sure natin na pino siya.
Ayan. Tapos gaganon mo siya. Yes. At ibibake natin ang ating chocolate mixture for about 30 to 40 minutes under 180 degrees Celsius sa oven. So ito na, prepare ko na ito kanina. Na-preheat ko na itong oven natin. Lalagyan na natin at balikan natin ng after, ang tawag dito, 30 to 40 minutes. Bantay-bantayan para sure na hindi masunog. At luto na ang ating chocolate cake. Ayan na guys.
Bango.
Tsura niya. So hindi ko na overcook, diba? So gagawin natin next, papalamigin lang natin for 1 hour bago natin ibuhos yung ating ginawang chocolate ganache mamaya. At malamig na yung ating chocolate cake. Ayan, guys. So ito yung ganache natin.
Wow!
Yes.
Wow!
Ilalagay na namin itong ganache sa ibabaw ng chocolate cake.
Ganache!
Ganache.
Dami mo namang hanash!
Parang hanash. Ganun. Ayan. Kita mo, Lindy?
Opo.
Ganda.
Looks good.
Oh my God. It looks really good.
Ang sarap.
Yes. Sobrang dami. Lalahat ko na to. Mabuti na yung madami kaysa kulang. <laughs> So ito na, ready na ang ating chocolate cake. Ang gagawin natin, ilalagay natin sa ref for about siguro mga 1 hour or hanggang mamaya pagkakain na kami ng dessert. So meron na kaming dessert, instant dessert, chocolate cake. Kunin na natin ang ating chocolate cake. Ayan na guys. Okay, Ben. Hatiin mo na ang ating, slice mo na ang ating chocolate cake at tikman yan.
Ayan. Sobrang chocolatey naman nito.
Ay, tama.
Hindi madamot sa chocolate.
Ayan.
Mayaman siguro yung nag-bake nito.
Diba? As in, talagang ilagay ko lahat. Overload ng chocolate yan.
Grabe, mayaman siguro yung nag-bake.
<laughs>
Galing siguro siya ng Belgium.
Or baka may kaibigan na contractor.
<laughs> O baka Nepo baby yung nag-bake.
Hi! Ay, hindi talaga.
Super moist. Grabe.
Ay, moist kaya. Ayan ang ating chocolate guys, guys.
Oo, pawisan siya. Pawisan.
Pawisan. Tikman na yan, Ben. Kung anong lasa.
Ang daming hanash. Tikman niyo yung ganache.
Tikman ang ganache.
Ganache.
Baka para magkaroon ng ganache sa pagkain.
Tikman. My God, di ko alam kung anong lasa.
Gwapo ni Ben.
Eme, walang eme.
Para siyang ano.
Ano?
Alam mo yung ano, mayamang version ng Goldilocks. Goldilocks!
<laughs>
Uy, Ben, invite mo naman sila sa show mo, Barboy.
Oo nga.
Follow up guys, if you wanna catch Barboys the Musical, opening niya kami sa October 24. So,
Yes! Manonood kami niyan!
Manunod kami.
let's go. See you there.
Let's go!